Kwentong OFW, saya, lungkot, at mga samot-sari. Mahirap umalis sa bayan, pero mas mahirap na makita mo ang pamilya mo na naghihirap.
Yan na siguro ang madaling sagot sa mga tanong kung bakit mas ninanais ng karamihan sa mga Pilipino ang mangibang bayan. Ano nga ba ang maaasahan sa Pilipinas kung patuloy pa rin nananalakay ang kanser ng kahirapan? Mas hinahangad ng mga Pinoy ang magpalipi kaysa sa mamatay sa gutom. Ang paglisan sa bayan ay ito ang totoong laro ng buhay. Mahirap tanggapin ang katotohanang hindi kayang intindihin ng mga iniwan ang tunay na kahalagahan ng pag-alis. At mas mahirap intindihin ng lahat ng umaalis ang katotohanang napakahirap sumugal sa isang lugar na hindi mo alam kung saan pasasa. Pawis at dugo ang puhunan ng lahat, sakit ng mga taong mas hinahangad ang paglisan. Akala ng lahat madali ang dolyarno uni ng mga OFW. Akala ng lahat mayaman umaalis. Akala ng lahat sa atin ay maraming umaalis ang tiyak na may nararamdaman bigat sa puso. Tanging paraan upang maiahon sa putik ang pamilya.
Hindi habang buhay ay meron tayong lakas para patuloy na pakipagsapalaran, lalong-lalo na sa dayuhang bansa. Sabihin man natin na ikaw ay nakapag-ipon mula sa pagtatrabaho, mauubos yan kapag hindi mo kinilala sa isang negosyo pwede mong pagkakitaan para mabigay ng income. Sa panahon na gusto mo na umuwi sa pamilya mo, ay mayroong pagkakakitaan sa Pinas para makatustos ang pangangailangan ng pamilya. Alam naman natin na mahirap maghanap ng trabaho sa Pinas at kung meron man, ang sahod ay hindi sapat. Kaya dapat may negosyo ka na gagawin for source of income para di ka na mag-abroad ulit.
Sa panahon ng kagipitan tulad ng pagmamalupit ng amo, giyera, mga kalamidad sa ibang bansa, ay meron ka makakapitang ipon mula sa part-time business at magagawang business sa Pinas.
Ang sabi nila, pag abroad ka, karamihan, iniisip, big time, mayaman, mapera, paldo, etc. Ang hindi alam ng karamihan sa atin, pag abroad ka, mararanasan mong matinding pagod, puyat, gutom, stress, meron pang iba na minumura, nabubugbog, at ang masakit pa, may nare-rape. Sana imbis na ganun, sabihin mo na lang sana, kamusta ka na? Kakapagod no? Tama na muna yan, pahinga ka muna. Sabay samahan na rin sana ng diba? Pag ganun, diba, ang sarap sa pakiramdam yung tipong mayroong nag-aalala sa'yo, mayroong nagmamalasakit kahit hindi mo kaano-ano. Kaya sobrang mapasalamat tayo dahil meron pang mga ganung tao na nakapaligid sa atin, lalong-lalo na sa mga kaibigan natin, kamag-anak natin, especially sa mga minamahal natin sa buhay. Kaya